Hi po sa inyo mga ga, ano po, musta po kayo dyan, musta po kayong lahat. Ito mga ga ay, content po natin ngayon ay mag-shout out po, mag-shout out lang po ako sa ano, sa mga sa nag-request po sa akin. Ito mga ga ay sinulat ko po dito sa notebook po. Ayan po, bali, makita nyo naman, 8 piraso lang po yung shout out po natin kasi ito lang po nalaman natin. Ito po ang laman na iba't ibang video ko po ang nagko-comment po. Kaya ito po mga ga, i-shout out ko po sila mga ga. Sana po sa lahat po dito sa may nag-request po, sa lahat po na mabanggit ko ng pangalan po ay sana tama po ang kabigkas ko ng pangalan niyo po. Kung hindi po, sorry na lang po kasi po tao lang po ako. Ito po mga sir, ma'am, maraming salamat po talaga sa inyo. Sa lahat po ng mga viewers ko dyan, sa lahat ng mga subscribe sa aking channel, nag-like. Sana po mga ga, i-click niyo po notification bell po para lagi po kayo updated sa mga content ko po, yung iba't ibang content ko po. At ito nga po nga pala mga ga ay bago po kasi ako mag ano po, pagkatapos ko po mag-shout out dito sa ano po, sa may nag-request po, lahat na babanggitin ko po ay may gagawin pa ako mamaya ay pagkatapos nito po. Ayan, yung gagawin po natin itong ano po, ayan. Ito, nakabili ako kahapon po ng pako. Ang size nito mga ga ay, ang size po nito ay ano po, 2.5 feet ang size po nito. Tapos po, ito naman po yung gulong na nandito. Ito na pong gulong nandito po ay ilagay ko po ito dito pa sa pako po. Ipako ko po ito para gamitin po ito sa yero po pag mag po tayo ng yero kasi yung bahay po natin ay sira na po talaga. Awa na ko sarili ko kasi wala na talaga yung bahay po natin. Ano na po talaga, sira na po talaga. Kaya ito po yung katulad ng umbrella, ito na lang po yung gawin nating ulo-ulo yung gulong po. Sana po mga ay, ayan po, kabili po ako kahapon, bali 2 kilo po ito at saka kalahati. Ayan po mga ga. Ayan. Ito lang yan mga ga, kahit yan yan lang. Tanggap na rin natin po. Sana po mga ga ay sa lahat po dyan sa nag-request sa akin, God bless po sa inyo. Sana po mga ano po, gustong gusto ko talaga mag-vlog. Alam niyo po, sa totoo lang po yung buhay ko, hirap po talaga kami at hindi pa ako masyadong nakapag-aral po. Sa lahat po dyan, sana po ay maintindihan niyo po ako. Maintindihan niyo po kalagayan ko, kalagayan po namin. Ayan po mga, ito lang makakaya, sa makakaya ko po ay mabibigay ko po sa inyo kung ano pong request niyo. Makakaya ko lang po. Ayan po mga, simulan na po natin yung pag shout out nga po pala. Ano po, ito mga ay, ano po, ayan. Kita ko sa inyo mga, yung walang piraso lang po ito mga. Sana po mga, sana po makaya tama kabigkas ng pangalan ko po sa inyong pangalan po. Ayan, ano, pala dito tayo, lipat tayo ba? Ayan. Ayan po. Ayan mga ga. Ayan. Sana po ay tama ko po kabigkas yung pangalan nyo sa account nyo po. Ito po kay, ano po, Ilasong Vlog, shout out po sa iyo. Amping po kayo sa lahat po ng buwan nyo po, lahat po ng araw-araw, kung ano pong hanap buhay natin. At number 2 naman po ay si, shout out nga po pala sa number 2, si Living the Good Life. Ito po si Living the Good Life po mga ay sobrang laking tulong na po talaga sa amin mga, sa lahat po namin, sa aming mga kapatid, sa pamilya. Sa lahat po talaga mga, sobrang laking tulong na po talaga po ito si Living the Good Life mga. Ito po mga, si Living the Good Life ay kapatid ko po ito mga, kapatid ko ito mga na sobrang mahal po kami. Kahit ayan nga po, alam niyang hirap na rin, hirap kami dito at hirap po siya doon. Palagi pala siya tumutulong kung anong mabigay niya, mga kung ano pong mabibigay niya, mabibigay po niya sa amin, kung ano pong kaya niya doon. Hindi niya po kami pinababayaan. Kaya po, sana, pagdarasal ko po siya lagi po mga sa Panginoon po, na sana po mga bigyan pa siya ng ano po, magandang maayos sa pangatawan, maayos siya sa sakit po, kasi po malaking tulong po talaga siya sa amin po. Alam niyo naman po kami dito, alam niyo naman po, yung trabaho ko lang po, yung saka, dagat. Sa dagat po naman, minsan ako makapalaot kasi yung bangka po pumapalya, maraming maraming kailangan kung anong kulang po para sa bangka, sa makina po. Kaya hindi po tayo makapalaot pag wala tayong saktong materials para po sa bangka natin po. Lalo na po sa gasolina, wala tayong pambili. Bigas nga po halos. Gasolina, hindi pa rin po tayo makabili po kasi po hirap po. Ayan po, salamat nga po pala tayo. Salamat nga po pala sa iyo, Living the Good Life po. Shout out po sa iyo. Number 3 naman po ay si Bike tayo, sir. Bike, sir, bike tayo. Amping po kayo lagi sa biyahe niyo po. Ingat po kayo lagi. Huwag kayong ano po. Huwag kayong magpabaya magdarasal po kasi ang Panginoon na po talaga ang bahala po talaga sa ating lahat po. Kaya ayan po. Number 4 naman po ay si Lane G. Lane G. Shout out nga po pala sa iyo. Amping din. At si number 5 naman po ay si Lady in Red TV Vlogs. Lady in Red TV Vlogs, shout out po pala sa iyo. Ano po, sa number 6 naman po ay si Desiree Basa. Desiree Basa, shout out nga pala sa iyo, ma'am. Sana rin po, ay ano rin po, amping kayo lagi sa buhay niyo po. At sa yung amping po sa Tagalog yung amping po ay ano po yan. Ingat po sa Tagalog pong amping. Amping po kasi Bisaya po sa amin. Amping po. Pag amping po is Bisaya po yan. Pero sa Tagalog po yan ay ingat po kayo. Ingat po kayo lagi. Tapos sabi number 7 naman po ay si sana tama yung pagbigkas ko po. Sinulat ko sa si George Sion TV. George Sion TV, shout out po pala sa'yo, sir. Amping din po kayo lagi. At sa number 8, last na to mga, last na po ito, si number 8. Ayan po si, sana ay tama po itong pagbigkas ko rin. Ayaw ko <laughs> sana magkamali pero tao lang po. Ayan po. Sa number 8 ay si Kuya Waray. Kuya Waray, shout out pala sa iyo. Salamat po, sir. And God bless po sa inyong lahat. Saludo po ako sa inyong lahat. Thank you po.